Ako si Clara. Wala akong asawa dahil iniwan kami nito at tanging naiwan sa akin ay ang mga anak ko. Nakatira ako kasama ang dalawa kong anak sa syudad dahil dito ang trabaho ko. Ngunit makalipas lamang ng ilang taon, nagpasya akong ilipat ang aking mga anak na sina Mira at Mika sa isang lumang bahay sa isang liblib na bayan na tinatawag na San Rafael. Minabuti kong magdesisyon na ilayo sila sa syudad na madalas ay gulo ang pangyayari at may mabigat na alaala. Pagkatapos ng magulong buhay sa lungsod at paglipat namin sa probinsya, hinangad ko ang kapayapaan ng bagong bahay at tahanan na matatawag ko. Hindi ko alam na sa aming paglisan mula sa ingay at gulo ng lungsod, papasok kami sa isang mas nakakatakot na bangungot na hindi ko inaakala na magbibigay ito ng takot at trauma sa akin at sa mga anak ko. Ang bahay na aming nilipatan ay isang napakalaking mansyon, nakatayo sa gilid ng bayan sa probinsya, tila napaglipasan na ng panahon at maraming pangyayari. May ipon kasi ako mula sa matagal na pagtatrabaho upang makuha ang bahay na ito kung kinakailangan namin.
Dito tayo titira, Mama.
Tanong ng anak kong si Mira. Tumango ako sa kanya na nag-aalangan pang pumasok. Pagdating pa lang namin, agad kong naramdaman ang malamig na enerhiya nito. Agad napatindig ang aking balahibo sa hindi maipaliwanag na dahilan. Ang bawat sulok ay puno ng alikabok, sapot, at ang mga lumang kasangkapan na tila nakamasid sa mga galaw namin. Sa mga panahong iyon, hindi ko alam kung naninibago lamang ba ako o mayroon talagang nakamasid. Ang mga bintana ay natatakpan ng mga mabibigat na kortina na tila may tagong anino sa bawat likuran. At sa bawat paghinga ko, ramdam ko ang bigat ng presensya ng isang bagay na hindi ko maipaliwanag kung bakit at kung saan ito naruroon. Nagpatuloy na lamang kami sa paglibot at pagtingin sa buong bahay, kahit may nararamdaman akong kakaiba na alam kong pati ang anak ko ay nakakaramdam din. Iniisip ko noong panahong iyon na baka nalulungkot lamang ako na nilisan ang dating bahay sa syudad. At baka naninibago lang ako sa lawak ng mansyon na kaming tatlo lamang ang titira at hindi pa sanay sa ganoong pamumuhay, sobrang tahimik, nasanay kasi kami na maingay sa umaga at hanggang gabi. Sa unang gabi pa lamang, nagising ako mula sa isang malalim na pagtulog. Napagpasiyahan na naming dito matulog kahit may kaunting linis lamang kaming ginawa. Wala rin naman kaming ibang matutuluyan kung hindi rito. Baguhan kami at hindi namin kakilala ang mga kalapit-bahay, kaya nagdesisyon kaming kwarto na lamang ang linisin at dito na magpalaipas ng gabi. Nagising ako dahil may naririnig akong mga tunog at kaluskos mula sa labas ng kwarto, mga malalakas na pagyabag, mga yapak sa sahig na parang may nagmamasid.
Tila umaalingawngaw ito dahil sa tahimik na gabi at malawak na mansyon. Kaya naman sa pag-aalala ko, sinilip ko ang kwarto ng mga bata para tingnan sila kung okay lang ba ang kalagayan nila. Nang sinilip ko ang mga ito, mahimbing silang natutulog, ngunit si Mira ay parang nananaginip at may kinakausap ito. Lumapit ako sa kanya upang gisingin siya. Nang magising, napakapit agad siya sa akin. Tinanong ko kung bakit at tanging sagot niya ay umalis na kami rito. Sa iisang gabi pa lang ay may kakaiba na kaagad na nararamdaman ang anak ko. Sinubukan kong kalmahin ang aking sarili at isipin na baka ito'y guni-guni ko lamang. Ngunit ang mga tunog ay naging mas klaro, mas nakakagimbal na parang nagmumula mismo sa mga pader. Ang bawat tunog ay tila pahiwatig ng isang bagay na masama. Napagpasiyahan kong tumabi sa kanila upang mawala ang takot at makatulog sila. Ilang araw lang ang lumipas mula sa paninirahan sa mansyon, nagsimula na ring magpakita ng kakaibang mga palatandaan si Mira. Lagi siyang nananaginip at hindi ko maipaliwanag ang galaw niya, hindi siya mapakali. Sinabi niya sa akin na may mga nilalang na naglalakad sa dilim ng kanyang silid, mga anino na dumadaan sa dingding, at mga boses na bumubulong sa kanyang tainga na nagdadala sa kanya upang sabihing umalis na kami rito. Si Mika naman ay nagsimulang magising sa gabi, umiiyak at takot na takot, sinasabing may masamang nilalang sa kanyang panaginip. Pinilit kong sabihin sa kanila na nag-a-adjust lang sila, pero sa loob ko, alam kong may mas malalim na dahilan. Sinasabi ko na lamang sa kanila na baka parte ng guni-guni at naninibago rin sila sa bahay na tinirirahan gaya ko. Naisip ko nga na baka hindi lang sila nasanay sa tahimik na buhay sa probinsya. Sa syudad kasi, napakaingay na kahit gabi ay maririnig pa rin ang mga tao sa labas na minsan ay may away. Ngayon, nandito kami sa probinsya, kabaligtaran ang nangyayari. Tahimik at napakapayapa ng paligid at sa sobrang tahimik, tila nakakarinig kami ng kung ano-ano. Isang gabing tahimik, habang ako'y nasa attic at inaayos ang mga naiwan ng dating may-ari, natagpuan ko ang isang kahon na puno ng mga lumang litrato at liham. Natapos na kasi akong naglinis sa sala at palitan lahat ng mga gamit, baka isa iyon sa dahilan kung bakit kami nakakaranas ng ganito. Minabuti kong itapon ang mga lumang bagay. Ang mga larawang nakita ko ay naglalarawan ng isang pamilyang tila nahulog sa isang malagim na pangyayari. Isa sa mga liham ang nagbigay ng detalye tungkol sa misteryosong pagkawala ng mga bata at pagkamatay ng mga magulang. Sa likod ng isang larawan, may nakasulat na pangalan, Salvador, at ang petsang 1924. Agad na bumilis ang tibok ng aking puso at napalingon sa paligid. Ang bahay na ito ay may malalim na kasaysayan ng kamatayan at takot na inaakala kong umalis ang buong pamilya at mas minabuting manirahan sa ibang lugar.
Hindi ko natiis ang aking pagdududa, kaya nagpunta ako sa lokal na aklatan upang hanapin ang totoong pangyayari at humingi ng gabay. Doon, nakilala ko ang isang matandang librarian na nagsabing ang bahay ay kilala sa buong bayan bilang ibahay ng mga nawala. Sabi nila, ang mga espiritu ng mga dating naninirahan ay nananatili, naghihintay ng mga bagong biktima upang ipagpatuloy ang kanilang ritual ng kamatayan. Ang mga huling tumira sa bahay ay naglaho ng walang bakas, mga kaluluwa na kinuha ng kasamaan na nananatili sa bawat sulok ng bahay. Tumindig ang mga balahibo ko at hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman. Kung gayon, hindi lamang guni-guni ang lahat. Hindi ko man lang nalaman ang tungkol doon. Agad akong nagtanong ng iba pang detalye at paraan upang makatakas. Pagkatapos ng lahat, dali-dali akong umalis upang puntahan ang naiwan kong anak. Pagbalik ko sa bahay, ang presensya ng kasamaan ay lalo pang lumakas. Ramdam ko kaagad ang magkahalong kasamaan at paghangad na nakakuha ng panibagong kaluluwa. Ang mga ilaw ay patuloy na nagkikislapan, ang mga pintuan ay kusang nagbubukas kahit walang hangin. Namalayan ko na lang ang sarili kong napapaiyak dahil ang lahat ng ito ay ilang araw na naming pinagtitiisan at nanatiling bulag sa katotohanang nararamdaman. Ang mga yapak ay tila nagmumula sa lahat ng direksyon. Ngunit ang pinakakagimbal-gimbal ay nang marinig ko ang mga boses, malinaw, nakakapangilabot, at nanggagaling sa dilim mula sa isang sulok ng bahay, tila natatakot sa liwanag. Isang gabi, napagpasiyahan kong manatili pa rito at kinabukasan o sa susunod na araw ay aalis na at humanap ng bagong bahay. Ngunit sa gabing iyon, nagising ako na tila may malamig na kamay na dumampi sa aking liig. Nang dumilat ako, nakita ko ang isang itim na anino, matangkad, matalim ang anyo, na nakatayo sa tabi ng aking kama. Hindi ako makagalaw at kahit pagsigaw ay hindi ko nagawa dahil tila may nakabaradong kung ano sa aking liig na pinipigilan ako sa anumang aksyon. Napakapit ako sa dasal at ipinikit ang mga mata. Hindi ako tumigil hanggang sa mahimasmasan at gumaan ang pakiramdam ko. Nang sumilip akong muli, wala na ang anino. Ngunit alam kong hindi ito basta umalis at panandaliang natakot dahil sa pagdasal ko. Alam kong nagmamasid pa rin ito, naghihintay ng tamang oras. Dumating si Ethan, ang kapatid kong palaging nagtataglay ng tapang kahit sa harap ng kababalaghan. Tinawag ko siya kahit malayo siya. Bago ko nga malaman ang katotohanan, sinabi ko na kaagad sa kanya ang nangyari. Nag-alok siyang tulungan akong ayusin ang bahay, ngunit kahit siya ay hindi nakatakas sa malamig na hangin at mga lihim ng pader. Ang kanyang dati matatag na disposisyon ay nagsimulang manginig.
Ah, ate, mas mabuting umalis kayo rito. O kaya magpatawag kayo ng magaling pagdating dito. Nakakatakot. Hindi ko kaya ang paligid. Paano niya nagawang tumira rito ng ilang araw na?
Napakapit na lamang ako sa kanya habang nasa tabi ko ang dalawa kong anak na natatakot na rin. Sa tulong ng isang lokal na historian, nalaman ko ang katotohanan. Noong 1924, isang kulto ang gumamit ng bahay bilang lugar ng kanilang mga ritual. Sa kanilang paghahangad na magpakawala ng demonyo, naghandog sila ng dugo ng inosente. Ang pamilya Salvador ay naging biktima ng ritual na iyon. Ang kanilang mga kaluluwa ay natali sa bahay, naghihintay ng pagkakataong makumpleto ang kanilang paghihiganti. Isang paghihiganti ng mga inosenteng nadamay sa kasamaan ng iba. Hinahangad lamang nila ang kapayapaan na nabiktima mula sa nakaraan. Isang gabi habang hinihintay kong matawagan ang isang taong kilala kong magaling sa ganito, nakita ko si Mira na bumulagta, ang mga mata ay walang malay, at siya ay nakikipag-usap sa mga nilalang na hindi ko nakikita. Ang mga anino sa dingding ay nagsimulang kumilos, tila may mga mata na nagmamasid sa amin. Ang mga sigaw ng mga nawawalang kaluluwa ay sumanib sa hangin. Sa oras na iyon, alam kong hindi na ako ligtas. At ang tanging paraan ay magdasal at humingi ng tulong. Tinawagan ko si Reverend Daniel, isang lokal na pastor na kilala sa paglaban sa mga masasamang espiritu. Sa kanyang pagdating, ang bigat ng bahay ay naging mas nakakatakot. Dinala niya ang kanyang mga banal na kagamitan, handa na para sa isang exorcism. Masyadong madilim ang paligid kahit may ilaw.
Pagkatapos nito, malaya na kayo makakaalis. Hindi na kayo masusundan.
Tumango lamang ako at niyakap ang mga anak ko. Habang ginagawa niya ang ritual,
Regnum Dei, Cantate Deo. Salite Domina. Qui fertis super caerum.
ang bahay ay tila nabubuhay, ang mga dingding ay nag-uungol, ang hangin ay lumalamig, at ang mga boses ay bumabalot sa buong paligid.
Et Jacob in terra. Ecce habitibus suae. Lucenu virtutis. Frequita virtutem Deo. Exorcizamus te, omnis omnis multus.
Napapapikit na lamang ako dahil hindi ko naman inaakala na ganito ang magiging buhay namin sa probinsya.
Necessitatis potestas, omnis inclusi.
Walang gulo mula sa mga tao, ngunit may bangungot na dulot ng mga kaluluwa.
Omnis aquasanctum, omnis omnis congregatio et sancta Catholica.
Sa gitna ng kaguluhan, naramdaman kong nagbago ang bahay.
Articulo maledict.
Ngunit matapos ang exorcism, kahit na tila lumayas na ang kasamaan, ang takot ay nanatili.
Et omnis.
Ang presensya ay nanatili. Pagkatapos niyon ay siyang pagtahan ng ulan na kanina pa bumabagsak mula sa langit. Ang mga pintuan na tila hinahangin ay ngayoy payapa na. Ngunit kahit saan ako lumingon, pakiramdam ko'y may mga matang nagmamasid pa rin. Ang bahay ay tila buhay pa, naghihintay lamang ng susunod nitong biktima. Parang panandaliang tumigil at hindi nila kaya ang nasa harapan nila.
Ate, siguro dapat lang na umalis na kayo rito. May alam akong bahay. Yung mapagkakatiwalaan at tahimik.
Pagkasabi ng kapatid ko, napayuko na lamang ako. Ilalayo ko ang mga anak ko, sabi ko. Gaya ng inaasahan at napag-usapan, umalis kami ng mga bata mula sa San Rafael. Dala ang takot at mga alaala ng bahay na hindi namin matatakasan. Kahit ilang araw o linggo lamang ang pananatili namin doon, tila nakakapit sa amin ang mga mabibigat na karanasan. Kahit na sa ibang lugar na kami nanirahan, hindi ko pa rin maalis ang pakiramdam na mayroong aninong sumusunod sa amin, ang mga mata ng bahay, naghihintay na muling magpakita. Siguro nga ay nadala lang ako ng takot at buong buhay ko ay noon ko lang naranasan ang bagay na iyon. Ang mga anak ko ay ayos na at masaya na silang nakakapaglaro sa paligid. Ang bahay sa San Rafael ay nananatiling isang alaala ng takot, isang sumpang hindi ko matatakasan. Kahit na lumipas na ang panahon, nararamdaman ko pa rin ang presensya na kailanman ay habang buhay ko na lamang dala-dala.